Ano yun? Siri yung kanina? Ha?
May pinapatay.
Oh, Siri yun, oh.
Ganso, ganso.
Hindi na, kaya yan.
Papat natin, ah, dadali na.
Oh.
Da Hindi. Oh, mukhang kailangan mo ng jeep, bro.
Oh. Di, oh. Tanggalin mo muna mo yun. Sige. Atsa na atsa. Sama habang walang ano, hindi pa.
Yun. Yun.
Oh. Yun, meron ba?
Mo, diretso.
Da, da, da.
Diretso mo muna
Oh, tingin ka muna rito. Hoy.
Manok ba hindi mo hindi mo
Ah!
Woo.
bibidyoan?
Ha? Ito na, lalang baka kanina pa kayo naka-video eh. Tuloy-tuloy na yan. Ako na lang taga-video.
Oh, ano oh.
Yun.
Hmm, sige.
Kailangan natin ng
Oh, ikaw Mel, meron din? Oh, huwag ka titingin. Oh. Sige, angat mo. Ito naka-video yan.
Angat mo.
Oh.
Bahala ka sa buhay.
Kaya naman eh.
Huwag mong ano yan, anong lolos.
Diretso na yan. Huwag mo ilulos kaya bibitaw yan.
Ayan na, ayan na.
Yan. Sige.
Kuda.
Hoy, Jeffrey, ba't di ka umatsa?
Ayan na, gansuin na natin. Dito pala yung isda, pre.
Okay ito.
Oh, sige, yan, yan.
Barakuda?
Sige. Nakikita rin yan. Hila lang na hila. Ayan na.
Oh, bira.
Sige.
Ayan, tira.
Hmm.
Ay, barakuda oh. Ganso, ganso.
Oh, ganso, ganso.
Ayan o.
Manok, kunin mo na.
Saan hawak yung camera?
Yan yung ganyan na dyan.
Diyan, pre, sa likod mo yung ganso.
Barakuda?
Hindi, manok, paano ako dyan? Doon ako pupusto. Asa na?
Ah, dili, dili.
Ay, hindi, Sherry.
Siri, angat mo na.
Uy, ano mo?
Wag.
Kunin, kunin.
Kunin mo, kunin mo, dali.
Ganso mo, ganso.
Wala kami yakay.
Oh.
Ganso.
Kanjuin, huwag mo nang kanjuin.
Puros na yan.
Hmm.
Oh.
Sige, dito na tayo yan. Oh, at saka na, atsa, pare, atsa mo na to. I-roll ko muna yan, oh, mabol tayo. O, dali mo muna doon, dali mo muna doon, dali mo muna doon.
Ayun o, ang dami o.
Kasi, ano rito, marami tayo si rito.
Oh, grabe.
Ibang seri na, hindi
Hindi, gamit yung ano mo.
Kaya nga, ngayon lang.
Ano nga, laki ah. Ilagay mo na sa yelo.
Pwede mo kami hagis ako.
O baka mabangga tayo ha.
Sige. Tama, manggali kayo dyan.
Ah, ano ha?
Yata yung sa
Yun, yun, yun.
Sige, sige. Habang nandiyan sila, oh, nandiyan yung mga ibon, oh.
Yata, putik na yan.
Ha?
Putol. Putol oh.
Dali.
Oo, nga, presay, niilarga lang. Ayan, lari mo lang.
Dali.
Okay, okay. Putol nga oh. Sulit pagka
Putol?
Dali na pre.
Halo man.
Tirahin mo na.
Sige, sige, sige. Mo na.
Eh, mahirap baka maputol eh.
Alaray mo muna.
Ano mo, bombay mo. Huwag mo hayaan ganyan.
Bombay mo. Oh, yan.
Huwag mo nga hayaan.
Alis.
Bumbahin mo.
Hihilahin ka lang, hihilahin.
Oh, tingin ka muna rito.
Bakit mo binumba yan?
Ah, pogi ni Jay, oh. Tayo na, kuha na siri malaki. Sige, at sana nga habang mayroon. O, tayo na. Tatlong oras natin biniyay ito.
Mel! Assist mo si Gerald, baka kailangan gancho.
Oh, sige.
Ano, gansuin ko na.
Oh, Mel, itabi mo na yan kasi wala ka naman silbi. Mag magkano ka ron? Maggancho ka.
Na, mo kung ano eh.
Ako, nakakamera ako dito. Bitawan mo yan. Puta.
Baka ihulog kita sa dagat.
<laughs>
Nagbibisik na ako sa'yo kanina pa. Hindi mo ba alam?
Umaw ka ng gancho.
Huwag mong ilapit sa bangka, huwag mong ilapit sa bangka.
Oh. Nagkakaano na rito, umaw ka na ng gancho. Oh.
Bombayin mo, bombayin mo.
Wala ba yung ano dyan? Yung pisnet? Ah, master, wala yung pisnet?
Huwag mong ilapit sa bangka yung tali.
Oh.
Kakadalihan na.
Oh.
Sige, bombayin mo.
Ayan na. Ayan na. <laughs> Andito na po kami sa ano, nasa kalagitnaan na po.
Taas mo tapos
Eh, nagkakachirihan na at saka barukod na.
Eh, sige pa.
huwag mong lalapit sa bangka yung tali.
Hmm.
Mga ma'am,
Oh, ba't yung ulo mo, Mel, kakalbo na? Oh, natatakpa yung camera.
huwag kang maingay. Hindi ikaw kailangan ko yung isda.
Eh, bombayin mo.
Ah!
Lapis?
<laughs> Lapis?
Ha? Sige, sige, sige.
Hindi yan.
Lapis, lapis, sige.
Chiri dito.
Sige.
Ayan, ah, kita.
Ha? Saan? Tangina ba, tumaob yung pagka natin dito.
Huwag.
<laughs> Nandito na tayo lahat.
Nangarap ka pang.
Eh, ganyo. Dito ko.
Di ba, di ba? Kito, kalaki. Tirahin mo ka. Pok!
G T yata yan ah.
Uy, muntik pang ma, ano.
Huwag mong ilapit sa ano. Yan, ganyo.
Oh.
Ah, hindi, malayo.
Hindi, G T, laki. G T.
Ganyo, ganyo.
Sandali, sandali.
Yan mo.
Bigla. <laughs> Hindi.
Huwag mo na, oh.
<laughs> Putay na, muntik mapamasiko yung uso ko, ha? Muntik mapamasiko. Muntik mapamasiko yung uso ko. Walang nga ka ka nga. Alak ka puta, dumikit ka sa akin.
Bibitawan ko kay Bill. Pagmamadali ko.
<laughs> Muntik masiko yung uso ko ka. Tartal.
Bibitawan ko. Huwag kang mag-ano, baka daanin lang kita sa aksidente. <laughs> Tayo na ka.
Tangina. Muntik mo pa ako tirahin na.
Magmamadali ka eh.
Mel, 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 Mel.
Oh.
Hawak muna ako.
Eh, ama mo na, aman.
Hawak mo. Ano, ano. Relax ka lang kasi.
Masyado ka excited.
Oh, video kay Mau.
Laki G T.
Ay, ah, wala, hindi makakawala oh.
Oh. Ha?
Yung tama, dalawa.
Dalawa, oh.
Ano ba yung, ano yung gamit mo, Jake?
Jig. Hindi.
Jig nga. Malili, maliit lang yung jig niya, oh. Oy.
Titik lang.
Pakan mo pa mo.
Kung manunulak. Huwag ka. Dinadaan mo lang sa tulak ah. Walang hiya ka.
Laki. Dito lang pala eh.
Wala yung isda.
Dito lang pala. Dito tayo babalik sunod.
Oh.
Kalma, relax. Lumalaban na.
Ayan oh.
Oh. Yan yung ngayon palang oras yung kagatan, oh.
Dumikit.
Hindi lang din natsampan yung natsampan natin yung
Naku, eh, dito pa tumama.
Hmm. Ilayo mo yung plastic, ilayo mo yung plastic.
Eh. <laughs>
Ilayo mo yan, sasabit ka dyan.
Comedy si Manok eh.
Tangina, siniko mo ako ah. One inch na lang, wala. Three fourth na lang sa pulang bunganga ko eh.
Hindi niya alam sa yun.
Ano yun?
Yan ang kakasilpon mo, yan ang mangyayari sa'yo. Para kang nanak, gusto mo parang na-knock out dyan.
<laughs> Oh, ilayo mo yung gancho, puta.
Kaluwa.